Tatlong dekada. Tatlong dekada, kalakip ang tatlong salita. Umpisa, gitna, at wakas. Umpisa. Mula sa mahabang paglalakbay, may Pastor Joe at Pastora Del na tinawag ang Diyos upang simulang itatag ang JSOS Christian Church dito sa Angono. Sila ay kanyang pinahayo upang ibahagi ang kanyang salita at pagliligtas. Upang tulungan ng ibang mahubog ang kanilang pananampalataya, pagkatao at talento. At higit sa lahat, upang tulungan tayong humayo at ibahagi rin si Jesus sa ibang tao. Nakasama ring manguna sa paglalakbay na ito ang pamilya ng ating pastor, ang mga unang elders at church leaders. Lumipas ang panahon at sa biyaya ng Panginoon, dumami pa ang mga nakiisa sa layunin ng Panginoon para sa JSOSCC. Dumami ang mga nagmamahal sa Diyos. Dumami ang mga sumasamba sa Kanya ng taos. Dumami rin ang mga nangangarap tungo sa mas malaki at maunlad na tayo. Ngunit sa mahigit 3 dekadang lumipas, ang iba ay umuwi na sa piling ng Panginoon. Pero ang kanilang kontribusyon ay baon natin sa pagpasok sa ating susunod na yugto. Mayroon ding mga nawala at tinahak ang ibang daan, ngunit mas marami ang nanatili. Pinatatag ng Panginoon upang matayuan ang kanyang mga plano para sa JSOSCC. Sa mga lumipas na panahon at sa biyaya ng Panginoon, unti-unti dumami tayo. Nakasama natin ang isa't isa sa ating lakbayin ng pananampalataya. Naging saksi sa panahon ng mga pagninilay-nilay, naging katuwang sa mga dasal na inusal. Nakasamang umawit at sumamba, at sa mga bulong ng panalangin, naging kalakasan sa daang tinatahak.
Sa paggunita sa ating mga naging gawain at karanasan, sa mga pagsubok at tagumpay, sa bawat yugto ng ating paglalakbay, tayo ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang mananagumpay. Ang ating mga puso'y umiindak sa musika ng papuri at pasasalamat. Ang ating mga tinig na umaawit ay nagbubukas ng langit. Dulot ay ligaya sa bawat kapamusong umiibig sa ating dakilang pastol. Bawat usal ng panalangin, binabalot ang ating panambahan ng lakas at kapangyarihan. Bawat dasal, hatid ay pag-asa. Bawat hinaing ay nagiging tagumpay sa kanyang mga kamay. Ang ating samahan at kapatiran. May halakhak at kwentuhan, may pagdadamayan at pagtutuwiran. Nagsisikap maghari ang pagmamahal ng ating Panginoong pinaglilingkuran. Pamilyang hindi perpekto, ngunit minamahal at binabago ng Ama nating perpekto. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, ramdam natin ang tawag tungo sa mas pagbabago. Ginigising tayo ng hamong mas mangarap ng isang mas maunlad na bukas. Na sa ating bawat henerasyon, maging buhay tawag ng Panginoon. Na mapamana natin sa mga bata ang ating pag-asa at pananampalataya. Na madala ng ating mga kabataan ang sigla ng paglilingkod sa kanyang kaharian. Na masaksihan din ng ating mga katandaan ang katuparan ng mga plano ng Diyos para sa ating kapatiran. Ito ang ating panalangin pag-asa, kung kaya't nakangiti nating tatanggapin ang wakas ng isang mahabang kabanata. Sa paparating na wakas, may sisibol na panibagong simula. Narito na ang matagal nating pinanalangin at pinangarap.
Isang bagong gusali at mas malaking tahanan para sa ating kapatiran. Hindi man natin kapiling ang ilan sa mga unang nanalangin at naghirap para sa pangarap na ito, atin silang inaalala sa mga sandaling ito. Kasabay ang dalanging ipasilip sa kanila ng Panginoon ang ating himalang tinatanggap ngayon. Ngayon, tayo ay magpapaalam na sa ating orihinal na gusali na naging saksi sa ating umpisa at kasalukuyan. Tayo ay magpapaalam na sa ating maliit na bahay-sambahan upang i-welcome ang mas malaking tahanan na sasaksi naman ng mas malago, mas marami, at mas matatag na mga kapamuso. Kasabay ng pagtibag sa ating orihinal na templo, atin ding tinitibag ang bawat comfort zone at hadlang na naglilimita sa ating pananampalataya. Ating pinakakawalan ang ating lumang templo, kasabay ang pagpapakawala sa mga luma nating pagkatao. At sa pagtanggap natin sa ating bagong gusali, tinatanggap din natin ang pagbabagong nais pang gawin sa atin ng Panginoon. Kaya para sa iyo, aming Jesus, sa aming Sovereign Overcoming Shepherd, taos-pusong pagsamba po ang aming handog sa iyo dahil hindi mo po kami kinalimutan na mula sa iyong habag, kami po ay iyong inalala at nilingap. Pinakinggan mo po ang isa sa mga matagal na naming iyak, ang isang bago at mas malaking templo. Kaya ngayon, sa wakas po ng aming lumang yugto, tulungan mo po kaming makapagsimula rin muli bilang iyong mga anak at alagad, na mula rito ay mas italaga namin sa iyo ang aming mga buhay, na hanggat kami ay nabubuhay, mamahalin ka po namin, ang iyong templo at ang iyong pamilya dito sa JSOSCC.
You keep your covenant. We've seen your faithfulness from generation to every generation, to generation, to generation, To generation. Your promise is yes and amen. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Yay! Praise God!